Ayan, nasa Eduardo's Farm po kami dito sa Calauan. So, ayan, paakyat kami guys. Ah, matarik siya.
Ako naman, ako naman. Wala po. Ano wala pa? Eh, meron na.
Ayan, ayan oh. Lalakad tayo dyan.
Kasi may buko baka. Ang daming papaya.
So, ayan guys, nandito na kami ngayon sa taas ng Eduardo's Farm. Ayan guys, ang dami pong namamasyal dito. Ang hangin, ang sarap ng hangin guys.
Ate Rizal, na ilaw to?
Wow! Fresh na fresh yung hangin. Para ka na sa Tagaytay. O, di ba? Ayan guys.
Hi guys!
Ito yung bagong pasyalan dito sa Calauan. Sa Eduardo's Farm.
Ate Rizal, peram. Cellphone. Ako'y magbibideo. Okay. Pero ako cellphone. Uy, si Hitler!
Sayang hindi na namin naabutan yung sunset.
Ate Rizal, may unggoy oh! Ate Rizal, may bagong unggoy.